Sa pagdiriwang ng kanilang ikadalawampu na anibersaryo, ibinahagi ng aktres at T V host na si Dimples Romana na ang pinakamalaking regalo nila ni mister na si Boyet Ahmee ay ang pag-amin nila sa kanilang mga tungkulin sa pamilya. Nitong nakaraang buwan, ipinagdiwang nina Romana at Ahmee na mayroon ding sariling YouTube channel ang kanilang ikadalawampung taon ng pagsasama, at ibinahagi sa Magandang Buhay ang mga pagsubok at tagumpay ng kanilang relasyon. Sa episode ng programa noong Lunes, ikadalawamput anim ng Hunyo, ibinahagi ng mag-asawa kung paano ang abalang karera ni Romana ay naging isang isyo sa kanilang relasyon, kung saan nagbigay pugay si Ahmee sa pagnanais niya para sa kanyang asawa noong isang taon. Noong sumikat ang lock-in taping, na-realize ko na, okay, clingy pala ako, ani Ahmee, na nagpahayag kung paano niya inakala na okay lang sa kanya ang lock-in taping ng kanyang asawa. Binanggit din niya kung paano sila nagkasama ng maraming oras bilang isang pamilya noong lockdown. Nang magsimula siyang mag-lock-in taping, akala ko okay lang ako. Andyan naman yung mga bata, pero yung mga moments na mag-isa ako. Hindi kami masyadong nag-uusap kapag nasa bahay kami, pero basta nakikita ko siya sa gilid ng paningin ko, okay na ako, paliwanag ni Ahmee. Ang aktres ng Huwag Kang Mangamba, na nagulat na malaman ang saloobin ng kanyang asawa tungkol sa kanyang trabaho, ibinahagi na palagi niyang sinasabi kay Ahmee na bilang isang working mom, mayroong maraming guilt na hindi ako nasa bahay. Ibinahagi ni Romana na sa isang usapan nila ni Ahmee, kung saan nabigyan nila ng linaw ang mga bagay-bagay, sinabi niya sa kanyang asawa na, umaasa ako na ma-realize mo na hindi ako palaging nasa bahay, at alam ng Panginoon kung gaano ako kadasal na sana nasa bahay ako kasama kayo at naroon lang, pero malalaki ang mga pangarap ng mga anak mo. Ipinaliwanag niya na wala nang masakit pa para sa isang magulang kaysa hindi magawa ang mga nais ng mga anak. Nauna nang ibinahagi ni Ahmee na mula sa kanilang usapan, nagsimula siyang tanggapin na ang kanyang asawa ay talagang abala at ito ay isang bagay na hindi niya maaaring ayusin. Magkakasakit yan kapag hindi gumagalaw. Kaya ang sinabi ko sa sarili ko, kapag nasa akin siya, akin siya, paliwanag niya. Sa parehong pag-uusap, ibinahagi ni Romana kung paano niya ipinaalala kay Ahmee na palagi niyang pinahahalagahan at naa-amaze siya na siya ay nagpapakatagalin sa bahay, at umaasa na, darating ang panahon na maa-appreciate mo rin ang ginagawa ko kahit hindi ko ginagawa ang mga bagay na ginagawa mo. Sa tingin ko, ang pinakamagandang regalo sa ikadalawampu na anibersaryo na ito.
ay ang pag-amin namin na tamang-tama sa mga tungkulin ng isa't isa. Kaya maaaring hindi ito kumbensyonal, pero ito ang gumagana para sa amin, ibinahagi ng aktres. Kinilala rin ni Romana ang malaking papel na ginampanan ng kanilang mga anak sa kanilang pagsasama. Tuwing nadarama namin na malalagpasan na namin ang isa't isa. Kapag naiisip namin sila, mga anak, at kung ano sila at kung sino sila at kung ano ang nais nilang maging, si Boyet at ako. Mas mahigpit naming yakapin ang isa't isa, ibinahagi niya. Idinagdag niya na para sa kanilang pamilya, mas sila ang nagpapalaki sa mga anak. Mas sila ang nagtuturo sa amin ng mga values na maaaring hindi namin natutunan kaagad noong mga bata kami, paliwanag ni Romana. Sa katapusan ng panayam, nagpalitan ng mga taos-pusong mensahe ang mag-asawa. Nagpasalamat si Ahmee sa kanyang asawa para sa kanilang dalawampung taon na kasal, at nagdeklara na, simula noong unang beses mong sinabi ang oo, hanggang ngayon, ito, ang damdamin, ay pareho pa rin. Kaya, inaabangan ko pa ang maraming taon. Kahit hindi na ako kasing fit tulad noong unang beses na sinabi nating oo, sa isa't isa, tinitiyak ko sa'yo na ang puso ko ay laging para sa'yo. Mahal kita, pangako niya kay Romana. Sa kanyang mensahe, ibinahagi ni Romana kung paano siya laging lumalaban para kay Ahmee at nais niyang malaman nito na kahit may mga araw na pagod siya at maaaring sabihin niya ang mga bagay na hindi niya ibig sabihin, iniisip niya ito sa lahat ng kanyang ginagawa. Ipinangako niya na anuman ang mangyari, kahit na dumating ang panahon na talagang hindi na siya gusto ni Ahmee, patuloy kong ipapaalala sa iyo na ang puso ko para sa iyo ay palaging nagnanais na lumago ang ating pag-ibig, na palagi akong magiging kaibigan mo kahit ano pa ang mangyari, na mamahalin kita kahit ikaw ay hindi na ako mahalin. Maligayang anibersaryo, ta, sabi niya bilang pagwawakas ng kanyang mensahe. Ang mag-asawa ay unang nagkakilala bilang mga kapitbahay, at naging magkaibigan bago nagdesisyon na magsama at ikasal. Mayroon silang tatlong anak, ang labinsyam na taong gulang na si Kali, walong taong gulang na si Alonzo, at si Elio, na kamakailan lang nagdiwang ng kanyang kaarawan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para sa pinakabagong impormasyon. Mag-ingat po tayong lahat. Mabuhay!